Paano mag-post sa Facebook groups? Bago ka makapagtanong sa mga Facebook group, kailangan ay marunong ka kung paano nga ba mag-post dito. Sa video na to, ituturo ko kung paano ka makakapag-post sa kahit anong Facebook group. Hi! Ako si Archie Noche at kung gusto mong magtanong, magbenta, o mag-share ng kahit anong idea sa Facebook group, kailangan marunong kang mag-post. Kaya ngayon, ituturo ko sa iyo ang step-by-step kung paano gumawa ng post sa isang Facebook group. Ilalagay ko rin ang screen record tutorial para makita mo ito step by step. Let's go! Ito na nga pala yung screen record tutorial kung paano nga ba makapag-post sa Facebook group gamit ang ating Facebook page. Ang unang step ay i-open mo muna yung Facebook page mo. Makikita mo dito sa taas kung ano yung icon. Ibig sabihin, ito na yung Facebook page na naka-open sa'yo. Okay, dito yung Facebook page natin. Ito yung icon. Click lang natin ito. Tapos hanapin natin yung content na gusto natin i-share sa Facebook group. May makikita tayong share button dito, i-click natin. Tapos hanapin natin yung groups. Okay, click lang natin yung groups. Tapos hanapin natin kung nasan yung Facebook group na gusto nating pag-postan ng content. Click lang natin, tapos i-click natin yung next. Ayan. Pwede tayo maglagay ng caption or kahit anong text na gusto nating sabihin kasama ng content na gusto natin i-share sa group. So dito lagay natin tutorial video. For example, yan. Tapos i-click natin yung blue button sa taas na post. Okay, so nakita natin your shared, you share this post. Tapos i-check natin sa Facebook group na pinag-postan natin or pinag-sharean natin kung napasok pa ang content na shinare natin. Ayan, so makikita natin dito, hindi pa siya lumalabas sa group na pinili natin kasi may mga Facebook group na hindi agad ina-approve ni admin yung post. So, i-make sure lang natin na pwede mag-post ang mga group members dito sa loob ng group. Ito, wait lang natin na ma-approve ni admin yung post na shinare natin. Okay, try lang natin i-refresh kung lumabas na. Ayun, so nag-reflect na dito kung ano yung content na shinare natin sa loob ng Facebook group.
Okay. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung paano yung isa pang way kung paano kayo makakapag-post sa Facebook group gamit yung Facebook page nyo. So, i-search lang natin yung pangalan ng Facebook group na gusto nating pag-sharean ng content. Okay, so ito ulit yung group kanina. Scroll down lang natin ng kaunti. May makikita tayo ng write something. Click lang natin ito, tapos create a public post. Isulat natin dito kung ano yung nga ba yung gusto nating sabihin or yung text na gusto nating mabasa ng mga tao. Dito, lagay natin yung posting tutorial, tapos siguro lagyan natin ng image para mapansin agad. So, for example, um, ito lang yung gamitin natin image. Example lang ito. Ayan. Tapos, i-click natin yung blue button na post. Pagka-click natin ng post, ayan, your post will be updated. Check progress. Tapos, i-refresh lang natin. Tapos, ayan na. Lumabas na agad sa Facebook group yung post na ginawa natin. So, ganun lang kadali mag-post sa Facebook group gamit yung mobile phone natin. Ngayon, ipapakita ko naman sa desktop view. So, ito yung desktop view kung paano tayo makapag-post sa Facebook group. I-open lang natin sa desktop natin yung Facebook group na gusto natin gamitin para makita sa Facebook group. Okay, ito yung Facebook page na gagamitin natin, yung Noche Noche. Click lang natin. Tapos, scroll down uli natin hanggang sa makita natin kung um, ano nga ba yung content na gusto natin i-share. So, make sure natin ito yung Facebook group natin. Tapos, siguro itong post na lang na ito ang i-share natin sa Facebook group. Okay, so click lang natin yung share button. Tapos, i-click natin yung groups. Okay. Pagka-click ng groups, hanapin lang natin kung ano yung Facebook group na gusto natin i-share or pag-sharean. Ito, yung Better Sleep yung napili natin. I-click lang natin ito. Kapag click natin, okay, makikita natin yung preview ng post na i-share natin sa loob ng group. Maglagay lang tayo ng text kung gusto nating may, meron pang caption yung i-share natin. Okay, so for example, uh, ito ilagay natin. Content post tutorial. Okay. So for example lang ah, ito lang yung nilagay natin. Pero syempre, ilagay nyo kung ano yung gusto nyong uh, makita ng mga tao na mabasa. Tapos click lang natin yung post na blue button. And then, so makikita natin na share to your group na siya. Hmm.
Try lang natin i-back, i-share nat-, i-check natin kung ano nga ba yung update sa Facebook group, kung share ba yung ginawa natin kanina. Okay? So, nakita natin, ito yung better sleep posture uli. Scroll down lang natin kung na-post yung shinare natin content. Ayan. So, yung caption na nilagay natin, ito. Tapos, yung content na shinare natin sa loob. Nakita natin na lumabas siya sa loob ng Facebook group. Okay, so back natin. Uh, try naman natin yung isa pang way kung paano nga ba kayo makakapag-post sa Facebook group. Okay, gawin naman natin is i-search natin kung ano yung Facebook group na gusto natin pag-postan ng content. Click natin, ito uli. So pagka-search natin, may makikita dito na write something. I-click lang natin yon. Tapos, make sure nyo na ito yung gamit yung Facebook page or yung Facebook page na gusto nyo. Kasi minsan yung mga personal account yung nagagamit natin. Okay, so dito maglagay lang tayo ng caption. For example, kahit anong text. The post tutorial. Pili lang tayo ng isang image. So dito, ito yung napili natin for example. Tapos i-click natin yung blue button na post ulit. Ayan, so makikita natin na nandito na yung Facebook page natin na gumawa ng post sa loob ng Facebook group. Ganun lang siya kadali kung paano kayo makakapag-post ng content nyo sa loob ng mga Facebook group gamit ang Facebook page nyo at hindi ang personal account. Okay?
O di ba? Sobrang dali lang gumawa ng post sa isang Facebook group. Ngayon, gumawa ako ng playlist ng tutorial video para sa mga business owners, online sellers, o kahit sinong gusto mag-promote gamit ang Facebook page nila. I-check mo na at baka ito ng tulong na kailangan mo. Nasa description box sa baba ang link. I-click mo na lang para mapanood mo lahat. Libre lang ito para sa lahat ng mga subscribers ko. Kung nakatulong itong video na ginawa ko, make sure to click the like, subscribe, at i-comment sa baba ang susunod na tutorial video na gusto mong gawin ko. Thank you for watching and I'll see you on the next video.